Ang atong ganap karong adlaw.
Inihahandog ng ABS-CBN mula sa produksyon ng Star Creatives ang isang bagong obra. Minsan lang magsasama-sama ang pinakamalalaking bituin sa isang dekalibreng drama.
Litsong pabo na pod kay walay sapi. Adobong manok po di ay nato ning. Aduna po tay humba na lamian kaayo. Grabiha, lamia.
Oh, wow!
Tera atong chief cook, say luto og espesyal pansit nga bihon pod. Yay! Balisikata. Grabiha, lamia.
Wow.
Og naluto na diay atong litsong pabo diha, ato na ning gutaron aron makakaunta kay pirti ng gusla. Ah.
Bali si Kata.
Iguta na diha sa atong amigo.
Natangtang pag managtarig litson kay mukaon pa pudaan.
<laughs> Og dihang dapita nangaon na ta. Dali, mangaon ta. Aw, kay human naman tagpangaon na syatik-syatik na ta diha dayon. Hindi man na mawala basta makakaon na galita, syatik din pagkahuman. Thank you for watching. Dalay ng Diyos sa tanan.